Ito dito?
Oo, dyan. Saan pa ba?
Dito, mami, lagay ko.
O, di sige, lagay mo dyan sa isa.
Ano? Tago kasi.
Huwag mo kasi itago dyan sa upuan. Lagyan mo yan ng damit. O, lagay mo dun sa isang plastic sa ilalim.
Wow! Ito na. Ito na.
Ito.
Tago mo to. Babu! Ba!
Bah! Dumi na yan. Huwag mong anuhin.
Ilagay mo na sa loob.
Loob.
Si Daddy na lang.
Tago ako damit mo eh.
Ako na lang maglagay.
Yung naitago.
Bagal mo eh.
Hindi ako tago eh.
Bagal ka eh. Si Daddy na lang ha.
Ako lang pwede.
Okay.
Love dito.
Uy, madumi na yan.
Ha? Love to eh. Love to.